Ayun, Sniper 1 B1, yun. May issue na error 1. Overheat, engine yan, hindi gumagana ang speedometer. Tara, next natin.
Oo, kasi kung doon, wala ka doon mga
Saan galing? Saan galing to?
Pampanga.
Pampanga? Bagay ito, pag ganda ito pag ako eh, pag yung kasang-kasang matipid, no?
Oo, ngayon
Ayun mga bossing, patay ng RC Racing na panel. Ayun, bago natin i-dispart yung panel, na-check visual checking muna tayo sa kanyang harness. Check natin lahat, all stock, walang nagalaw. Kaya hindi na tayo nagbakbak ng kanyang harness. Then nagsalpak din tayo ng MST. Yun, no error din. Hanggang nag-dispart natin ng panel, ayun nga, na-confirm natin na sa panel mismo talaga yung problema ng motor na sir. Na error 1, overheat, then check engine. Yan, ayun, nasalpak na natin. Okay mo.
Ito.
Sige, on natin on. Yun, oh. Oh, yun, oh.
Okay na.
Di ba? Ganyan yun dapat.
Dapat kaya hindi siya.
Yan, okay na, idol. Start natin.
Start.
Let's start.
Wala, nakabunot eh.
Wala. Lagay mo dito, lagay mo dito. Ito.
Di ba?
Yan, start natin. Start there. Natin natin gumagawa error 1 pa.
Focus na.
Okay.
Saka yung odo niya 0-0.
Oo, ito sa auto 0-0 yan.
Yung 0, di ba? Eh yung isa may 11,000 na eh.
Oo. Yun, okay na. Dali na yung error 1, Sniper B1. Confirm panel yung sira. Ayos. Okay na yan. Ayun na, salpakan natin. Yun. Wait, baka magloko eh. Yun, no?
Diyan ka naman eh. <laughs>
May warranty naman tayo dito. 1 month. Ayos.
Ayos.
Sir, yung card mo, yung speed. Yun, meron din. Ayos na yan. Confirm. Panel na sira.
Ayos, kaya talaga.
Yun, ito, problema ng motor na sir. Error 1. Ayan o. Error 1 siya, pero nag-start pa rin siya. Minsan ibang error 1, hindi na talaga nag-start yun. Pag lumabas ng error 1. Ito, sira talaga nito. Yung lang. Yung ECU. Ano, palitan natin yung ECU. Okay. ECU yung gamit niya ngayon ay modified to, no? Pero matagal na to eh.
Tagal na rin.
Oo.
Mga 3 years na rin.
3 years na rin. Tara, palitan natin ng stock ECU. Ito. Try natin. Pang natin ito, pang test. Ayun, kinabit natin yung pang-test natin na ECU, stock ECU. Ayan. Tara, try natin ulit.
Wala na, hindi na lumabas yung error.
Hindi mo tumigil, takot dito.
Lumabas yung error 1 mga idol, yan na. Bali yung sira talaga ni sir, ECU. Pag error 1 na sira, pero umandar yung motor, kalimitan ay naglo-lost call na yon. Lost connection dito sa susian, issue ng B1 yon. Paminsan-minsan sa B2 din, lalo na pag nasiniksikan yung wire dito. Yan, nasiksikan ng wire, tapos tumatanggal yan. Nag-error 1 yan. Yun talaga, hindi andar yan. Pero pag ECU sira, minsan umaandar naman.
Nagagalit. Yung aking gulong.
Minsan, hindi. <laughs> Pero depende sa sira ng ECU. Pero ngayon, yun na muna gamitin ECU niya. Pero kasi umandar naman, pero palit, tsaka na siya mapalit pag may budget na. Yus.
Pagdaan namin ng ano, pauwi kami diyan. Pagdaan namin din yung ano, yung di mo alam kung pedestrian ba yung ganun-ganun na ano.
Parang nagkuhan yun.
Oo.
Lubak-lubak yun.
Oo, yung hindi naman siya lubak-lubak, yung parang pang-slow down kasi.
Pangkuhan ngayon, parang sayang ang biyahe mo, no?
Ayun, yung motor sa labas.
Yan ginagamit mo?
Oo, naglabas ako ng bahay.
Oh?
Papahinga ko na sa Grab to.
Nagbasa na.
Oo.
Sana all, ah. <laughs>
<laughs> Pahinga na to sa Grab. Hindi na pwedeng pang ano to, karabas. Pang biyahe na lang ito na ano, pang gala-gala.
Ayun, ako muna to kasi wala na customer ko eh. Ano na error 1? Ay, nag-error 1 na siya. Yun, nag-error 1 na siya. Yan. Error 1.
Akin na yung electric fan dyan, yun na isa. Gusto makulit. Ha? Nandito sa loob.
Bunso, kuya, alis muna, alis muna. Kasi baka kailangan nila ng tubig eh.
Akin na yung lagayan.
Yan, siya. Dito dito. Design na lang natin. <laughs>
A few moments later.
Saan? Yun. Check natin. Yun, kick natin. Yun. Ayos. Kapitan lang natin yung mga sakit niya. Ito, pinag-check lang natin yung mga sakit na to. Yan. Baka mag-loose contact lang ba. Yan. Check natin lahat yan. Pero dito natin nakita yung problema. Yan o.
Ignition.
Oh, sa ignition niya. Kaya fix natin yan. Loads. Loob-loob no.
Oo.
Yan. Start.
Para hindi na gumana. Maayos na yun. Error, error. Trabaho muna, balik mo na kung kaan.
Ha?
Trabaho muna or balik mo na yung kaan.
Obserbahan ko muna siguro. Pero parang dyan talaga. Kasi wala, ilang beses ko na talaga na-check talaga itong pinagagawa ko nung nakaraan.
Oo.
Bakit saan ba talaga? Sila, pinalitan nila yung fuse. Hindi ko na nga alam kung anong, saan ba talaga yung sisira talaga. Oo, yun pala talaga. Malinaw na na yan talaga yung umaalog dyan.
Yan.
Yan yung nakakapag ano.
Yun. Ito na guys, so nilagay natin yung wire strap yung sa ignition niya. Ito yung sa accessories to eh. Kasi ito yung power supply to.
Mm.
Power supply, tapos ito sa accessories na to. Tapos isa dito sa cluster yan.
Mm.
Dito ako nagkakabit ng accessories eh.
Mm.
Sa area na to. Yan. Ito yung problema nakita natin. Yung lagyan natin ng strap para hindi na siya umalog-alog. Naglulus kontak kaya siya nag-error 1. Yan, ayos na. Solve na problema na idol.
Ano?
<laughs> Ayos na ha. <laughs> Ay, babalik natin yung plane.